Yan, bili tayo ng kape ni boss. Kararating lang namin dito sa office. Mag-alas 2 na. 1:49. Time check. Yan. Sakay tayo elevator. Yan, takbo tayo. Para masagasaan tayo. Ang init. For the first time, lumabas ng ganito kainit. Grabe init. Baliktad ng payong. Andito na tayo sa bibilihan ng kape. Daming tao. Nabili na natin yung kape ni boss. Tignan natin sa office niya. Tara, samahan niyo ako. Maglakad-lakad. Ala. Ito, liit lang ah. Yan, pasok na tayo dito. Ayan, nabigay na natin yung kape. At bibili naman tayo ng pagkain natin. Ako, wala cashier. Lord! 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 Magbabayad pa lang. Bili tayo ng food natin. Kasi hindi masarap yung binili ko. Oh. Kalderetang baboy. Puro laman. So, chicken naman tayo. Kimchi rice with chicken. Babalik na tayo sa parking. Yan, tindi ng init, oh. Grabe. Tagos hanggang buto yung init.
Ay, nakasakay na tayo ng elevator. Pababa na tayo ng basement 3. Ang init sa labas. Yan. Yan ang ating kotse. Puti.